Si Edo daw.
Ay, grabe, ang lala ng sakit ni Rheina.
Naku, inuubo si Rheina. Kawawa man.
Inuubo. Grabe oh, alaga talaga ni Edo si Rheina oh. Ang bait. Buti guys, at sumusunod kay Edo, ano? Nakikinig siya kay Edo. Hello mga kalingap, welcome back to my YouTube channel. This is Kuya Jens. So kung bago ka lang po sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at click the bell button para lagi pong updated sa aking mga bagong upload na video. At huwag po natin kalimutan suportahan ang buong team Kalingap sa pangunguna po ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre ni Kalingap Rab. At suportahan na rin po natin ang aming mga kasama sa team Kalingap Rab. Andiyan po si Ian Ramirez, Mister Benty Boy, Kuya Jason, Kalingap Dan, Kalingap Edu, Kuya David Vlogs, at syempre ang ating masipag na scouter Vincent Calyada, at ang aming spiritual mentor Pastor E R Villagomez. Kasama na rin po natin ang pinsan ni Kalingap Rab, Roel of Malalag. Kaya suportahan po natin lahat guys. At gayon na rin po ang asawa ni Kalingap Rab, ang aming kaibigan, Jacq Tapia Matubang. Ayan, suportahan po natin lahat guys. At lahat po ng Kalingap Partners, Kalingap Reactors, at lahat po ng charity vloggers sa buong Pilipinas na tumutulong sa mga kababayan natin nangangailangan. Suportahan po natin lahat guys. So maraming maraming pong salamat. So ito na guys ang ating reaction video, itong uh, balita. Itong nababalita nga guys na itong si Rheina ay may sakit. So guys, marami nagsasabi sa comments sa mga viewers natin na dapat itong si Rheina daw ay meron ng uh, sariling katulong na magbabantay sa kanya sa pagpapainom ng gamot, sa pag-aalaga sa sarili sa araw-araw, na dapat daw itong sila Lolo Nestor ay uh, kumuha na ng sariling katulong para kay Rheina, yung, at kung maaari ito ay babae. Ano, so marami na tayo nababasang comment na ganyan, naririnig. At ano ba sa tingin nyo guys? Kayo guys, kung tatanungin, sa tingin nyo ba ay karapat dapat na nga bang kumuha itong si Lolo Nestor ng yaya para, para kay Rheina, para may tututok sa kanyang pag-inom ng gamot, para matutukan at masigurado yung kanyang pag-inom ng gamot at para matulungan din siya sa kanyang pagkilos at pangangalaga sa kanyang sarili sa araw-araw. So comment down below guys kung agree kayo na kailangan ng may katulong o yaya itong si Rheina. Tara, panoorin na natin in five, four, three, two.
Kumusta pakiramdam mo? Inuubo ka? Rheina, inuubo ikaw, inuubo? Baka puro kakain ng matatamis ay. Kain ka ng matamis, hindi? Hindi man daw. Kumusta mo daw, Eds? Tanong mo kung matamis.
Ano, kumusta na? Ba't may sakit ka? Wala daw. Siya nga oh.
Couple short kayo ah.
Tinext ako niyan kagabi ay. Couple shirt daw. Ano? Na-receive ko.
Ayun guys, so nakita natin guys na itong si Rheina ay sabi nga may sakit niya at karamdaman, sabi ni Kalingap Rab, dahil siguro sa pagkakain ng matamis na pagkain. At uh, nakita natin na itong si Rheina at si Edo ay naka-couple shirt, parehas ng kulay ng damit. Ano? Nakita rin natin na napansin rin natin na itong si Rheina ay parang tumataba, siguro epekto ito ng gamot at mas lalong lumalabas ang kanyang ganda. Nakita rin natin yung ano, nakita rin natin guys yung uh, ganda nung ano, ganda nung bahay niya, lalong gumaganda, lumalabas yung tunay na ganda.
Ano, paiwan na si Edo?
Mapaiwan na sido.
Kumain ka na, Rheina.
Nagigising pala niya.
Kumain daw.
Tumataba si Rheina, oh.
Natulog ka? Natulog ka? Rheina, natulog ka?
Natulog ka daw.
Hindi daw.
Kasi lang.
Ano man ata ito, tay? Pagka gising, kain agad ata ito. Kapalan niyo, kuya, ang primer, ah. Kuya? Kuya Web.
Oo,
Kapalan niyo dito, primer. Doble niyo pa. Doble niyo pa yan?
hindi.
Bago niyo lagyan ng ano, para makapal.
<laughs> Ha? Ah, putos, papasayaw ka na naman. Mahilig sa sayaw sir, mga pag mo. Asiyaw ka?
Grabe, <laughs> may sakit na, masayaw pa.
Bakit ka masayaw?
Asiyaw ka? May mga tumba ka dyan na ko.
Ano sasayawin mo?
<laughs> Wala naman pala.
Wala man si Bombay. Oh.
Nasaan daw?
Wala kang kapartner, wala si Bombay.
Nasaan daw, nasaan?
Gusto mo, isama namin si Bombay? Anong nararamdaman mo ngayon?
Daw kay Bombay.
May sakit ka? Kawawa naman.
Sabi niyo.
Daw.
Ay, grabe.
Mainit.
Sweet na naman ng Team Ed Rain. Grabe si Edo talaga, oh.
Mainit. Nag-inom ka ng gamot, di pa?
Grabe, ganyan kabait si Eds, oh.
Bakit? Anong kinain mo? Nagkain ka na?
Bait talaga ni Eds, no? Hindi, hindi niya pinapabayaan si Rheina.
Hindi pa daw. O, mabili ka ng pagkain?
Alagang-alaga.
<laughs> Anong gusto mong pagkain? Anong gusto mong pagkain? Bibilin ta. Pizza? Pizza pa eh. Paano kayo makakasayaw?
Natutulala si Rheina, oh. Pero gumaganda lalo si Rheina, tsaka tumataba.
Kaya mo pa? Mm-mm.
Epekto siguro din ng gamot.
Wala ka na yata lakas. Nilalamig oh. Nilalamig ka, nilalamig ka. Walang jacket.
Parang nilalamig siya, nanginginig.
Kaya, Nilalamig ka? Wala walang jacket.
Ay, naku, nilalagnat yata si Rheina.
Kawawa si Rheina. Paano kaya mga kasayaw? Oh. Kaya nga.
Masakit ka na to?
Nilalamig daw.
Nilalamig, nilalagnat yata si Rheina, guys.
Bigyan mo yung jacket. Malamig kasi panahon, ano?
Kawawa man.
Malamig kung panahon, ano? Anong oras ka natutulog? Alas diyes trenta. Alas diyes trenta daw.
Ay, grabe, ang lala ng sakit ni Rheina.
Naku, inuubos si Rheina. Kawawa man.
Inuubo. Uy!
O, ito daw, tawag ka. Ano, ano? Bakit? Ang gagawin ko?
Grabe, tinatawag si Ed.
Tawag mo si Edo, tawag mo. Ano iniisip mo? Anong gusto mong pagkain?
Grabe. May chemistry talaga tong dalawang to. Tignan niyo guys, oh.
Ano, prutas.
May chemistry talaga yung dalawa.
Ay, inuubo, kawawa. May sipon ka, wala?
Baka na sobrang kaka kakasayaw nung nakaraan kaya ka nagkasakit. Di naman? Di naman daw.
Barado ang ilong din niya ngayon.
Di naman yun sa pagsasayaw mo kasama si Bombay?
May sipon, oh. Sinisipon.
Ah, hindi daw. Magaling na, nasagot na. Inaalagaan ka naman dito. Oo naman daw, oh. Inaalagaan daw siya. Sino nag-aalaga sa'yo?
Daddy.
Daddy. Daddy. Sino ang daddy mo? Daddy. Kawawa sa rheina, mga kalingap, may lagnat.
May lagnat, kawawa man.
Pahinga ka na kaya, rheina? Sasama ka pa naman sana namin.
Sa mga pakiramdam.
Maalis. Yung mga kalingap at pinipintura ng bahay ni rheina.
Kawawa man si Rheina.
Ang ganda na bahay ni rheina, may pintura na. Kung gusto mong kulay, rheina. Kulay ng bahay. Ha?
Ayun na, oh, grabe. Another sweet moment ng Ed Rain. Grabe, oh. Alaga talaga ni Edu si rheina, oh. Ang bait. Buti guys, at sumusunod kay Edu, ano? Nakikinig siya kay Edu. Kanina nga tinatawag nga niya si Edu kanina.
Nilalamig si rheina.
Grabe, oh. Sweet. Gumaganda talaga si rheina. Iba na itsura niya sa pinakaunang part one ng vlog niya ni Kalingap Rab sa kanya.
Ano pang gusto mo? Kahit bakit ay nagkasakit si ano, rheina?
Lalo gumaganda.
Bakit po nagkalagnat?
Ayan.
Sa kinain? O sa lamig?
So, sa lamig siguro, sir. Ako nga rin, sir, inuubo.
Hmm.
Inuubo rin, sir. Ako malayas ko.
Ayun o, nubo.
Mm.
Inuubo nga. Lamig dito, sir, ay pag ma...
Kausapin mo daw tayo kung kumusta pakiramdam, kung kumustahin mo.
Ay, ano anak, kamusta ang pakiramdam mo? Um, ah, mabuti naman daw.
Ayan guys, so hanggang dyan lang muna yung ating re-reaction video dito kay rheina at nakita natin yung kalagayan ni rheina na may sipon, may ubo, tapos parang nilalamig nga, kaya ginakitan pa ni Edu.
Sana ano, makita natin yung talagang parang di pa masyadong nagka, ano mga ano, parang na ano, oo, oh, parang kumbaga nag ano siya, nag-stay siya sa, stable siya sa isang ano, wala pa masyadong improve.
At ayun, nagpahinga na doon sa bahay ng kanyang lola. So maaring may posibilidad talaga na maganda ring i-consider.
Siguro isang buwan na walang improvement.
Sa tingin ko, maganda ring i-consider yung pag-hire or pagkakaroon ng personal yaya nitong si rheina para matutukan yung kanyang uh, pang-araw-araw na pangalaga sa sarili at syempre yung kanyang pag-inom ng gamot para masigurado na naiinom niya itong gamot on time.
Oo. Sana ano, sana gawa ng paraan ni Doktor Escuadra na kumbaga ni Rubelyn baga na gumaling agad. Sana gumaling agad. Hintayin natin.
Ano? Pero syempre, ang yung desisyon na yan ay nakasalalay sa buong Team Kalingap or kay Kalingap Rab at sa kay Lolo Nestor din o sa pamilya din ni rheina o kay Lolo Nestor nakasalalay yung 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 ganyang mga desisyon guys.
Ano lang, tuloy-tuloy lang po yan sa gamot. Si Jenalyn baga tayo, kilala mo si Jenalyn? Ganyan din po. Doon lang po yun sa center, libre lang pati.
Ano, so ang sa atin ay opinion lamang at syempre nasa pamilya pa rin yung desisyon kung kanilang i-consider or hindi.
Nakailang dalawa, tatlo lang ano, ano na agad. Para, para sila tayo ng case kasi natalab po niya din, parang napainom niya yung ano.
Ano, pero ayun guys, nakita naman natin guys na tuloy-tuloy pa rin yung paggaling ni rheina kahit na medyo may katagalan nga sabi ng iba. Pero nakita natin yung improvement sa ganda, sa pagkilos, sa pananalita at yung pakikipag-interaction niya sa ibang tao. So good thing pa rin na gumaganda pa rin yung kalusugan at kalagayan ni rheina. So yun guys, hanggang doon lang muna. Maraming maraming po salamat sa panonood. Don't forget to like, comment, share, and subscribe. Maraming maraming po salamat. Hanggang dyan lang po yung ating reaction video. Uh, magkita-kits po tayo sa ating mga susunod na reaction video.
Sinasabihan siya ng ampon.
Maraming po salamat and God bless. Bye-bye.
Pero di man siya ampon.